Nagsagawa ng Medical Mission ang Provincial Health Office at lahat ng District Hospital sa lalawigan ng Nueva Ecija sa mismong kaarawan ni Governor Aurelio Umali noong nakaraang Enero 25. Ito ay handog pasasalamat ng gobernador para sa lahat ng mga Novo Ecijano. Pinangunahan ni Doc Jong Abeleda Jr. ang munting gift-giving sa mga pasyente at ang isinagawang Hepa B testing, blood typing na tradisyon nang ibinibigay tuwing kaarawan ni Gov. Oyie dito sa Eduardo L. Joson Memorial Hospital.
Actually, naging tradisyon na po natin dito sa hospital na to, basta birthday po ng ating mahal na gobernador, eh nagpapamigay po talaga tayo ng mga grocery sa ating mga pasyente.
Nagkaroon din ng Medical Mission sa Provincial Government of Nueva Ecija Hospital, gaya na lamang sa Provincial Health Office na nagkaroon ng blood donation activity. Libreng minor surgical mission naman sa Gapan District Hospital. Medical and Dental Mission with Free Laboratory naman ang handog ng San Jose City, San Antonio, Santo Domingo, Guimba District Hospital at sa Gabaldon Medicare and Community Hospital. Sa Bongabon District Hospital naman, maliban sa medical and dental mission, ay meron din silang libreng haircut, manicure, pedicure at libreng masahe. Sa General Tinio Medicare and Community Hospital ay libreng x-ray naman, dental check-up at medicines. Layunin ng Provincial Health Office na maging malusog at maging malakas ang pangangatawan ng mga Novo Ecijano. Lubos naman ang pasasalamat ng mga nabigyan ng serbisyong medikal sa malasakit at pagmamahal ng gobernador.
Thank you po, Gob. Happy birthday po.
Maraming salamat din po at wala po kaming babayaran dito sa ospital.
Mula sa pamilya ng ELJ Memorial Hospital, ay buong puso po kami bumabati sa ating mahal na gobernador, Governor Aurelio Oyie Matias Umali, ng isang Happy Birthday!
Kasama sina Angel Mar Bumanlag at Tuman Sanal, Smile Supetran III para sa Balitang Unang Sigaw.